Happy Saturday, guys! But anyway, tawag dito. Hindi ko maintindihan lang talaga minsan kung bakit may mga taong, alam yun, ang daming time mag-stalk, mag, alam yun, gumawa ng paraan para masira ka. Pero alam mo yon, God is with you. Always remember that. Um, naniniwala ako na, alam mo yon, in time, on or in His time, ano eh, tawag dito, lalabas din talaga yung totoo. Tsaka dapat yung mga taong sinasabihan ng mga hindi maganda sa mga, sa mga kapwa nila, mag-reflect tayo or mag-realize, mag-analyze din tayo ng mga bagay-bagay, guys. Okay? Practice na natin yan na huwag tayong magpapadala sa mga taong magtaka na kayo na bakit itong taong to, puro kanigahan yung sinasabi. Bakit puro kasiraan na lang yung sinasabi sa kapwa? Mag-isip na, sa mga sinasabihan ng masasama na, alam mo yon guys. Iba kasi yung may napupuna ka talaga na totoo, tsaka napupuna ka lang or sinasabihan ka lang ng may some, ng something sa'yo na masama kasi may hidden agenda. So ngayon, kung mag-partner kayo, katulad kami ni Heinz, ganyan, or ako, pag sinabihan ako ni Heinz sa something na may napapansin siya sa tao, ina-analyze ko muna na possible ba na ganito? Or same din sa kanya, di ba? Hindi kami nagto-tolerate kasi minsan sinasabi ko na baka naman ganito, baka ganyan. Iba rin naman yung sinisiraan ka, guys. So, if ever man yung partner mo, medyo, alam mo na yon, puro, puro wala na nang ginawang walang sinabing hindi maganda sa ibang tao, guys, mag-isip din tayo. Hindi porket partner natin sila is, sa ano natin, um, uh, maniniwala na tayo or what, guys, kasi masama talaga yan. Mahirap yan kapag masyado nating tinolerate ang demonyo sa isip natin. Hindi man natin yan maramdaman ngayon, pero nako. Tsaka ang hirap, hindi ko rin ma- hindi ko rin talaga maintindihan. Para ang hirap din mamuhay na puro galit na lang yung nasa heart mo. Puro kathang isip na lang yung puro kathang isip na lang yung nagpe-play sa mind mo na parang hindi ko alam saan nila hinuhugot o anong pinaghahugutan nila, bakit ganun yung puso nila. Pero natin sila masisisi. We cannot control them naman anyways. But ito lang, na na-realize ko lang na gusto ko lang din kayo ma-remind, guys, na just in case na nafe-feel nyo na bakit ganito yung heart ko, bakit wala akong makitang maganda sa ibang tao, bakit puro na lang ako uh, ma- pangit yung lumalabas or masama yung lumalabas sa bibig ko. Guys, it's time for you to check yourself na talaga, na mag, magmuni-muni kayo na ano ba nangyayari sa akin? Ano bang meron? Bakit ganito? Mag-reflect kayo, guys. Okay? And accept na rin talaga natin na hindi talaga natin mapiplease ang, ang lahat, guys. Iba-iba tayo. Pero check yourself na rin talaga, guys. Kasi mahirap yan eh. Doon naman sa mga sinasabihan na mga hindi maganda, mag-isip din kayo na bakit ganyan yung sa surroundings nyo. Bakit siya ganyan? Bakit ganyan lagi yung sinasabi niya? Maybe there's something wrong na din with him or with her. Alam niyo, wag tayo basta-bastang maniniwala sa mga ganyan. Mag-analyze din tayo. Kasi hindi ko alam bakit ganyan. But alam niyo yun. Pero sa base sa experience ko, guys, uh, just trust God. Alam ni God yung nangyayari. Alam ni God yung heart natin. Like ko sinasabi sa inyo na never natin madadaya or never, never tayo makaka-hide kay God ng mga ganyang bagay na ginagawa natin, lalo na pag hindi maganda. Sobrang generous ni God, sobrang grabe siya magmahal sa atin. Kaya niya bigay buong mundo para sa'yo, pero kaya rin niyang ipunish ka sa mga ginagawa natin. Dahil gusto rin niya matuto tayo sa buhay. Kahit nabigyan ka niya ng, kahit na i, ano, disiplinahin ka niya, guys, hindi ka naman niya papabayaan, hindi ka niya ipapahamak. Gusto lang niya matuto tayo sa mga uh, gawain na hindi naman dapat natin ginagawa, sinasabi. Pero ayun, sana, diba? Sana magkaroon tayo ng peace sa heart natin. Am I right? Sana magkaroon tayo ng peace sa heart natin na maging wise din tayo sa mga bagay-bagay at mag-ingat tayo sa mga sinasabi natin hindi maganda sa kapwa natin. Kasi hindi naman siya inaano ko kayo, tinatreat ko kayo or what. Mayroon talagang kapalit yan, guys. As in. And ayun, sana mahanap natin yung peace sa heart natin. And sana maramdaman din natin maging masaya sa, sa sarili muna natin. Kasi hindi tayo magiging masaya sa ibang tao kung sa sarili natin hindi pa tayo buo, hindi tayo masaya. And ayun, sana maging wise tayo and tigilan na natin yung mga maliliit na bagay, pinapalaki natin. Kasi life is short. Sa nangyari sa amin, alam nyo ba, parang grabe, ang bilis ng buhay. Hindi mo talaga masabi. And i-face na natin yung realidad kung anong sitwasyon talaga natin sa buhay. At um, kung hindi maganda, do something about it. Kung maayos naman tayo, go. Just go. Just continue whatever you're doing right now kasi okay ka. Alam mo yun? Yun lang naman. And sana makuha natin yung peace sa heart natin para masaya na rin tayo at hindi tayo everyday kakabahan na sabihin natin, ano bang ginagawa ng isa? Ano ba yung mga ganito? Ano ba yung ganyan? Parang, ang hirap kaya magising sa umaga na parang lagi kang ano, masama, parang kinakabahan or lagi kang iisipin mo na yung, yung ibang tao, ano kang ginagawa niya? Ano, ang hirap nun. Mag-focus na lang tayo sa sarili natin. Just do our own thing, guys, and just be happy kasi naniniwala ako na what goes around comes around. Kung ano yung sayang nga sinasabi sa akin ng nanay ko, kung ano yung tinanim mo, yun din yung aanihin mo, guys. As in, kahit na sabihin natin gumawa tayo ng gumawa ng maganda at hindi ganun yung balik natin, but sobrang worth it yan kapag si God bless ka talaga at yung breakthrough mo, guys. Tsaka, ano eh, ang tawag dito, uh, mananaig pa rin talaga yung pagmamahal sa atin ni God. Yun pa rin talaga yung mananaig sa atin. Kahit anong gawin ng tao dito sa mundong to, mananaig at mananaig pa rin talaga. Magtiwala lang tayo kay God. Hindi madali, pero trust God lang talaga. Yun lang, guys! And sana kayo rin mahanap nyo na rin yung peace nyo sa life. And para rin sa sarili nyo, hindi para sa ibang tao. Para rin talaga sa sarili nyo. Ayun, yun lang naman. And uh, always pray for wisdom and strength. And ayun, maging wise tayo sa paligid natin. Huwag tayo basta-bastang maniniwala na lang kung ano man yan na pinagkakalat sa atin or pinagkakalat nila sa ibang tao. Basta maging wise na lang tayo. Yun lang naman, guys. Thank you!